Makakapanayam po natin si Manong Rol Gaspar, taga Barangay San Bernardino. Tungkol po doon sa pagkakakilala niya po kay Kong Edno Joson. Magandang hapon, Manong Rol.
Magandang hapon po naman at sa lahat po ng nakikinig. Nakakalungkot pong isipin na si Kong Edno Joson ay namayapa na pala sa edad na 74.
Opo.
Mas matanda po ako sa kanya ng 2 taon. Si Kong Edno po ay napakabait, napakalapit niya sa aking namayapang ama na matagal ding nagkapitan sa San Bernardino. Natatandaan ko, pagka lumalapit yung tatay ko kay Kong Edno, ay hindi po siya nasisiro. Kung baga, ay talagang nagkakaroon ng resulta ang kanyang mga hiling, lalo na kung yun ay sa ikagaganda ng aming barangay. Si Kong Edno po, nung binata pa siya, ay natatandaan ko dito sa Santa Cruz, Guimba Nueva Ecija. Ang mga kabarkada niya dyan ay mga pinsan ko. At sila, mahilig po siyang mangharana nung araw.
Nanghaharana.
Nanghaharana. Dala-dala isang <laughs> bayong na beer.
Isang bayong na beer. Gitara, may hawak din siya.
<laughs> Oo. Eh, may magaling maggitara dyan.
Opo.
Si ano, pangalan niya.
Natatandaan niyo po ba kung sino yung kanyang hinaharana?
Ay, hindi ko na matandaan.
Madami. <laughs>
<laughs> Ang harana kasi nga, mga barkada niya, yung mga pinsan ko. At sa totoo niyan, nung siya yung nasa posisyon, eh, kinuha niyang security, dalawang pinsan kong naging security niya.
Opo.
Pwera pa si yung Maggarcia, si ano, ang naging security niya, si yung Sergio Gaspar, si Rodolfo Bulawit, saka si Juan, si Combat na Garcia.
Opo.
Yan ang mga natatandaan ko. Eh,
Nung binata pa siya, ano pa yung natatanda mo? So, madalas siya dito sa San Bernardino?
Santa Cruz.
Ah, Santa Cruz.
Dito po Santa Cruz sila eh. Santa Cruz, nandiyan ang lupain nilang malawak eh.
Opo. Oo.
Yung pag medyo pag uuwi na yan, minsan naglalakad, pinagagalitan ng matandang Joson, si Governor Eduardo Joson. Walang hiya ka, eh, anak ka ng governor, naglalakad ka.
Oh. Naglalakad mag-isa.
<laughs> Ihahatid naman ng tricycle niya, mga tricycle na kung anong araw, yung maingay.
Ah. Ah, maingay.
<laughs> Yung maingay na tricycle. Yeah.
Oo.
Hatid siya hanggang Triala, sasakay siya, bababa siya ng Santo Domingo, ayun, bago makapunta ng Quezon. Ganon siya
Ayun.
Tiwala sa sarili. Eh, wala namang gumagalaw sa kanya rito dahil napakabait niya.
Mhm.
Oo, yun lang.
So siya po ay naging NFA administrator, naging governor ng ating lalawigan, naging congressman. Ano po masasabi ninyo sa kanya bilang isang nanungkulan sa gobyerno?
Madaling lapitan. Nakikita ko yung tatay ko kahit saan eh niya makita. Pag nilapitan niya, kakausapin niya na parang karaniwang tao lang eh. At nagkakaroon ng resulta.
Oh, opo.
Ganyan sa kabait.
Mhm.
Lalo nga kung yan ikagaganda ng barangay, eh talagang magandang resulta paglapit ng aking ama noon.
Mhm. Mhm.
Sa yung tatay ko, matagal ding naging kapitan ng San Bernardino. So politician din yon. Eh, malakas siya rito, malakas ang nakukuha niyang boto. <laughs> Palibhasa eh, teritoryo niya itong Santa Cruz at San Bernardino, eh, malakas ang nakukuha niyang boto rito.
Opo.
Dahil na rin sa kabaitan niya, madaling lapitan. Yan ang mga natandaan ko. Hanggang sa ako nung mag-abroad na, eh, hindi ko na alam kung anong <laughs> mga sumunod pa rin na araw. Basta nababalitaan ko, siya naging NFA administrator.
Opo.
Oh, ganun lang.
Okay. Maraming salamat, Manong Rol.
Oh, nakikiramay po kami, buong angkan ng Gaspar, dito sa San Bernardino at Santa Cruz, sa kanyang pagyao. Sana'y mapabuti sa kabilang buhay. Yun lang po.
Tayo na sa liwanag, ang takot ay nasa isip lamang. Tama na ang pag-aalinlangan, ang takot ay nasa isip lamang.